Eh.
Oh, malapitan, tinutukan, binato.
Dalawa, tatlo, apat.
Boom. Bagsak na siya dun eh. Unang baril pa lang.
Pangalawa yon. Eh, ito pangatlo yung lumapit.
Hmm, ayan. Babarilin na yan.
May kinuha sa kanya. Ano kaya yun? Ay, isa pa, oh.
Ay, pangatlo. Tatlong ano.
So, tatlo yung lumapit, isang motor, ah, apat na motor, no?
Lakad lang. Parang wala lang. Hindi siya.
Oh, alam niya na, walang gagalaw sa kanila eh. Surveillance na yan.
One, two, three, four.
Oh, pinatakbo pa yung ano, Montero. Ano, wala ka na.
Apat. Yung isa.
Apat na motor, ano?
Mm-mm, apat na motor.
Ah, dito eh, exit oh.
Exit, yung exit. Sana yung exit.
Ayun oh.
Ayan o, ayan o.
Ayun, ang dami nila oh.
Dami.